Ayan.
Dali lang ah.
Ito, to, yan. Kumain sa kapatid ko.
Bakit?
May pa-slide-slide. <laughs> May pa ganun-ganun pa eh. <laughs> May kiliti ako. <laughs> Yes, gumagamit ng R1. <laughs> Sorry naman.
Oo, pamuha yun. Ano ba yung games mo dito?
Nag-iisa.
<laughs>
<laughs> Naadik na eh. Ba't basa? Madulas.
Yung laway niya, tumatalsik habang nagsasalita.
Ano to, Russia?
Uy, ako naman.
Ay, oo.
Tuloy kayo.
Ako na.
Ayoko na ito. Gusto ko yung isa.
Ako naman.
Ikaw kaya may gusto niya.
Palaro naman ako.
Gusto ko yung isa kasi may level up.
Palaro naman. Palaro. Ano? Ano, nagba-vibrate.
Gusto ko yung may level up. Yung kahapon nilalaro namin ni Andrea. Hindi ko alam kasi kung saan yun dun sa may ano eh.
Saan? Kanino bang PS mo dito?
Bluetooth.
Wait.
Infrared lang pala.
Kaya may infrared ako wala.
Ako kasi,
Kaya may ganun ka.
ang tagal naman.
Story nga kasi yan eh.
Ako muna.
Naiinggit na.
Dito.
Sarap mag.
<laughs> Baka naman super kala ko super zoom eh.
Yun na.
Yes. Gusto ko yung
Ay, dapat sa gilid lang tayo. Ay, hindi. Ito. Ay, naman nila lumapit eh. Ay, ikaw yung lalapit doon. Ay, ganun.